Kapag araw ng mga manggagawa, uso ang mga pangako. Taas sahod dito, benefits doon, pero ang tanong, sapat ba yun? Yan ba talaga ang kailangan ng mga manggagawang Pilipino ngayon? Bilang isang manggagawang Pinoy, anong programa pa ang gusto mong hilingin sa gobyerno? Labor Day na bukas. Sige nga, parinig kami ng inyong MasaSabi.
Sana mabilis yung proseso ng pag-process ng mga benefits na katulad sa amin. Sana po ano, mabigyan pa ng mga ano, mga medical, sa mga gamot.
Dagdag seguridad po sa mga manggagawa. Kaakibat na rin po dito yung mga hazard pay or yung mga ano po, meals allowance.
Hindi lang basta ayuda yung binibigay, kundi yung pangmatagalang solusyon sa problema ng mga manggagawa, lalo na doon sa mga manggagawang nalilay off.
Kadagdagan ng ating mga leave credits, lalo na po sa mga sick leaves at vacation leaves. Kasi kumbaga kulang na kulang po kasi yung apat o limang leave credits para sa kalahati ng taon.
Pagpapataas pasahod po sa ating mga manggagawa dahil bilang uh, isang mamamayan po ay talagang napakahirap po ng buhay natin ngayon at uh, napakamahal na po ng mga bilihin at hindi po ito sapat para po sa isang pamilya.
Yung benepisyo, kailangan pang madagdagan. Kailangan ng maayos na compensation, lalo na sa labor, dahil may mga tao na doble yung kayod nila pero yung kinikita nila ay pareho lang.